Ngayon na nalaman ko na meron na pala siyang ibang lalaki and of all people, ex ko pa? <sighs> Eh wala naman pala akong dapat ika-guilty.
Paano sila nagkakilala?
Importante pa ba yun? Ang mahalaga, alam natin na may ibang lalaki si Emma. My gosh! Hindi man lang ba inisip ni Emma kayo ni Mookie bago siya lumandi?
Wala siyang kwentang nanay.
Wala talaga siyang kwentang nanay. Well, kung sa bagay, kayang-kaya naman talagang i-provide ni Logan lahat ng pangangailangan ni Emma at higit pa. Because he's filthy rich. Lumabas rin ang tunay na kulay ni Emma. Na kayang-kaya na pala kayong ipagpalit ni Mookie para lang sa pera. Hinding-hindi ko magagawa yun sa'yo, Danilo. Kalimutan mo na si Emma. Basta ako, nandito ako para sa inyo ni Mookie. Aalagaan ko kayo. Promise.
Sa ginawa ni Emma, talagang kakalimutan ko na siya. Hindi ako papayag na makalapit siya sa anak ko.
Malaki ng tsansa mo kay Emma, boss. Si Emma, wala nang kainte-interes kay Danilo. Ang mahalaga na lang sa kanya, mabawi si Mookie.
Hindi pa rin ako pwede makampante, Marco. Galit lang si Emma ngayon. Pero hindi natin alam kung wala na talaga siya nararamdaman para sa hayop na Danilo niya.
Ang tingin ko naman kay Emma, hindi siya yung tipong babaeng martir. Tsaka isa pa, pinagpalit siya ni Danilo kay Jade.
Hindi rin. twenty years sila nagsama. Hindi yan basta-basta mawawala nararamdaman para sa isa't isa. Tandaan mo ha, isang masinsinan na usapan lang. Maaring magkalinawan sila. Magkaayos. Oh, di ba?
Sa bagay, boss. Ano nang gagawin mo?
Tutulungan ko tong si Emma na mabawi si Mookie. Pero sisiguraduhin ko na hindi na sila mag-uusap nung Danilo na yun.
Boss, mukhang tinamaan ka na talaga kay Emma.
Ngayon lang ako naging ganito sa isang babae. Oras na makuha na niya si Mookie. Ako nang papalit kay Danilo sa buhay nila.
Boss, magtapat ka na muna kaya kay Emma. Kasi tulong ka ng tulong. Hindi mo naman alam kung anong lagay mo kay Emma.
Ah, ganun ha? Hmm? Talaga? Ina-underestimate mo ba ako? Hmm?
Uh,
Sa tingin mo hindi ko kaya makuha si Emma?
hindi naman, boss. Naman.
Ay, ka. Umalis ka na nga! Sira mo gabi ko eh. Huwag kang uminom, akin yan.
Kitang-kita ko sa mga mata ni Danilo na may pagmamahal pa rin siya kay Emma kahit nagalit siya. Affected siya sa pagkikita nila.
Alam mo yung pananalita mo? Gosh, I'm like talking to Olive talaga.
Damare, malamang Ate Olive and I are twins. So it's just normal for me to sound like her from time to time. Kung ako talaga si Ate Olive, sa tingin mo ba, Astrid, nandito ka pa rin hanggang ngayon?
What do you mean?
Hello? Iniwan mo kaya sa ere si Ate? Nilaglag mo kaya siya ng bonggang-bongga? Kaya kung talagang ako siya, eh di sana matagal na akong naghigante sa'yo, di ba?
Touche. Kung ikaw nga si Olive, pinakulong mo na ako. Or worse, pinadampot at pinatapon mo kung saan.
Exactly. Now back to the issue. Hindi pwedeng makabalik si Emma sa mag-ama niya. At sisiguraduhin kong pati si Mookie, hindi siya matatanggap.
How will you do that? Anak ni Emma si Mookie.
Kailangan naming ikasal ni Danilo A S A P. Pagkatapos nun, aampunin ko si Mookie para wala na talagang habol si Emma. Now, I need you to help me with the wedding preparations. Find me a wedding planner who can mount a grand wedding in three months.